Alamin ho natin ang detalye ng episode na ito sa ating Face2Face Hirit ni DrLove. Narito.
Sa studio si Marie Chris. Marie Chris, anong problema mo? Bakit ka nandito sa Face2Face?
Tungkol po sa cosmetics po, hindi po marunong magbayad ng utang. Kaibigan ko po siya dati eh. Pero ngayon, ginagawa ko na siyang kalaban kasi hindi siya marunong magbayad ng utang.
Ano ba itong inutang sa'yo? Bagay o pera?
Bagay po. Mga items po yun.
Oh, so bali pera na rin, ano? Kasi ito yung negosyo mo, nagbebenta ka.
Opo.
Kailan at paano nag-umpisa itong issue nyo, Marie Chris?
Ganito po kasi yun, ma'am. Ano po, 5 years na po ako nagpi-PC. Ngayon po, hindi po nasisira yung pangalan ko. Ngayon po, dahil lang po sa kanya, nasira yung pangalan ko, hindi na ako makakuha ng order.
Okay.
Dahil sa kanya.
Okay, so ito ba yung nilalako mo sa bahay-bahay, ganon?
Opo.
Iniikot-ikot nyo sa order.
Opo, opo. Pa-order ko po, pa-order.
O order sa'yo, may brochure ka.
Opo. Opo, opo.
Tama? Okay, tapos, oo, kasi kumpanya yan eh.
Opo.
Dapat nakakapag-deliver ka, kung hindi, hindi ka na talaga pagkakatiwalaan muli.
Opo.
So, ganyan ang nangyari sa'yo, kaya ka nanggagalaiti.
Opo. 5 years na po kasi ngayon lang po ako nasira dahil sa kanya eh.
Ngayon ka lang nasira.
Opo.
Magkano itong pinag-uusapan nating halaga ng cosmetics?
O, ano po yun? Nasa 3, 3, 6.
Oh, malaki na rin ha.
3,600 po yun.
Okay, so napag-usapan niyo na ba tungkol dito?
Lagi ko po siya sinisingil. Pinupuntahan ko po pag due date niya. Inaabot po siya ng due date talaga. Kakasingil ko po nakakasingil eh. Hindi naman po nagbabayad eh. Magiging makulit na po talaga ako kasi ako naman yung kawawa eh.
Kumbaga si Jessa ay dead ma lang pag sinisingil mo.
Opo.
Paano nangyari? Paano ba siya nangutang sa'yo?
Sabi niya sa akin, gusto ko negotiate sa'yo. Tapos ngayon, sabi ko, sige, pa-ordering kita. Tapos ibibenta niya din. Ngayon, hindi ko na po alam yung nangyari. Basta naniningil ako sa kanya, hindi siya nagbabayad sa akin. Ganun lang, puro lang ano, mangangako siya. Puro pangako, pero hindi niya tinutupad. Puro siya ganyan.
At kayo raw ay nagkasakitan na?
Opo, nung pinuntahan ko po siya doon, nagkasalitaan na po kami ng masama eh, hindi na po maganda eh. Eh, nagkahilahan na po kami, nagkasakitan kami. Kaya napunta sa barangay, naglabasan na kasi yung mga tao doon eh.
Wala pa raw due date, naniningil ka na.
Due date na po, may due date po yun.
May due date na.
May listahan po ako rito.
Ah, may listahan ka.
Oo, may listahan ako rito. Listahan ako rito.
Okay, so ayon lang naman yon sa research. Kasi pwede namang i-deny talaga. Siya ang umutang ng item. Kaya tawagin natin, Jessa, pasok!
Hoy, sinungaling ka! Nagbabayad ako sa'yo! Sira ulo ka! Nagbabayad ako sa'yo, Marie. Alam mo yan, bayad ako sa'yo Ito lang January hanggang March.
Oh, kapal ang mukha mo, bakit?
Ang kapal ng mukha ko.
Oh, may pirma ka? May pirma ka?
Oh, may pruweba ko dito.
Ha? May pirma ka?
Bayad ako.
Oo, kala mo ha.
Oh, goodbye ako sa'yo, December.
May kopya ka rin ha.
Alam mo yan.
Kapal ng mukha mo.
Itong January, February, March lang hindi.
Jessa, nakapagbayad ka ba? So 3,600 ba talaga yung utang mo?
Opo, ma'am. Kasi po,
3,600. Kailan ang huli mong bayad?
May listahan ko rin.
nung ano po, ma'am, December 22 po.
May resibo ka, huli mong bayad is December. Pero tama naman ang sinasabi ni Marie Chris na ang utang mo ay 3,600 pa rin.
Opo.
Ano ang nangyari sa'yo at hindi ka nakapag-deliver ng bayad dun sa item na kinuha mo?
Ito, ganito po kasi yan, Ma'am Carla. Nung December po, bayad po ako noon. Lagi po ako nagbabayad sa kanya. Ito lang pong January hanggang March po, hindi po bayad.
Wait, sigurado ka.
Oo, bakit? Totoo naman eh.
Okay, January to March. Yan lang ang pinag-usapan ba natin, Marie Chris?
Opo.
Kasi 3,600 naman eh. Yung 3,600 na yan, January to March ba yan?
Ano po? Opo, January to March. Kasi December, okay naman po siya eh.
O yun na nga. So bakit kasi nagsabi ng, uy, sigurado ka? Yun lang naman ang sinasabi ni Jessa. Okay, Jessa, hindi na natin kailangan yung listahan kasi tama naman ang tali nyo. Bakit hindi ka na makabayad?
Eh, kasi nga po, ma'am, natanggal po ako sa trabaho. Hindi ko lang po nasabi sa kanya.
At bakit ikaw pa daw ang matapang tuwing ikaw ay sisingilin?
Eh, paano naman, ma'am, maniningil yan sa maraming tao, pinapahiya ako.
Sigurado ka?
O, sigurado ako.
Sigurado ka? Narinig mo ako? Oo, kung narinig mo ako, na-record mo.
Nalaman ko yon, nalaman ko yon, nalaman ko yon.
Na-record mo. Na-record mo. Okay.
Kala mo, di ko malalaman. Ang daming marites sa mundo.
Oo, bakit kayo nagkasakitan nung naningil na si Marie Chris? Ano nangyari nun?
Pumunta po sa bahay yan, ma'am. Kinukulit talaga ako, ma'am eh. Sinabi ko na nga na wala pa akong ibabayad.
Eh, syempre. Sino ba naman hindi mangungulit?
Dapat intindihin mo rin ako, eh wala pa nga.
Intindi. Bakit alam ko ba buhay mo?
Bakit ako lang bang may utang sa'yo?
Ha?
Ako lang ba may utang sa'yo? Oo.
Ikaw lang ba may... Oh, ikaw lang yung mahirap singilin.
Okay.
Ang mahirap singilin talaga.
Ikaw lang mahirap singilin dito.
Buti nga, inaisipan pa kitang bayaran kahit pinapahiya mo ako eh.
Bakit,
Ikaw talaga magbabayad.
Dapat isipin mo rin yon.
Natural na bayaran mo. Ako tuloy masisira sa'yo eh.
okay, bakit mo, dahil napahiya ka at pinahiya ka at nabastos ka, so ang feeling mo parang ang sarap nitong hindi bayaran, ganyan ba?
Pinahiya mo ako eh. Oo, ma'am. Kasi yung kupal yan, ma'am eh.
Okay.
Maniningil sa maraming tao. Pwede naman tayo mag-usap na tayo lang, di ba?
Wawa, nahiya naman ako sa bra. Ginamit ang jowa mo. Utang-utang ng bra. Bra para sa jowa, pero hindi kayang bayaran.
Eh, mahal ko yung jowa ko eh. Kaya ako nga ginagawa eh. Bakit ba?
O, porket mahal mo, hindi ka na magbabayad.
Wala ka na doon, babayaran kita. Babayaran ko naman yung utang ko.
Totoo bang umuutang na rin si Marie Chris sa iyo dahil wala na siyang kapera-pera?
Opo, totoo po yun. Nangungutang na siya sa akin. Alam mo ba, anim anak niya. May pinapadede pa siya.
Ha? Ikaw, tol, ha? Nauuna yung jowa mo kaya sa kanya, magbayad ka, hindi yung puro pangako.
Hoy, nagbabayad ako sa kanya, alam niya yan.
Sigurado ka?
Magbayad ka!
Alam niya yan, nagbayad ako sa kanya.
Yan ang sigaw ni Annabel!
Man, nagkataon po man talaga, ma'am, na wala po ng trabaho itong kaibigan ko.
Pasensya na, hindi tayo na nanggigipit sa taong gipit, no? Pero maraming paraan eh para maintindihan ka ng inutangan mo nang hindi na kayo.
Kasi, ma'am, may baby din naman po ito, ma'am, eh. Meron din po ng 8 months po yung baby.
Jessa, magandang umaga sa iyo. Pinapakinggan kong mabuti yung paraan ng pagbibigay mo ng katwiran. Parang, pasensya na ha, pero parang wala sa hulog. Ano? Wala sa tamang baksak. Si Marie Chris ay nagpapautang. Nang pautangin ka niya, nagtiwala siya sa iyo. In fact, lahat ng nagpapautang, nagtitiwala doon sa pinauutang nila. At sabi nga ni attorney, pag utang-utang, binabayaran. Miski anong katwiran mo, babayaran mo yan. Kaya lang, nakita ko lang kasi dito, parang hindi ayos ang priority mo sa buhay mo. Kasi umutang ka kay Marie Chris at si Marie Chris naman ay umuutang sa kumpanya para maibenta yung mga items na yon. Imbis na ibenta niya, sa'yo niya ipinasa. Dahil inutang mo sa kanya, pinagtiwalaan ka niya, di ba? Pag hindi mo nabayaran yon kay Marie Chris, ibig sabihin, hindi niya mababayaran sa kumpanya, magkakaroon siya ng penalty. Ang resulta, ayaw na siyang pagtiwalaan. Now, hindi naman kasi maganda yung paniningil ni Marie Chris sa iyo eh, di ba? Pinapahiya ka niya. Hindi sa gusto kong kampihan si Marie Chris. Pero pag ikaw ang nagpapautang at alam mong niloloko ka na nung umutang sa'yo, pinasasakay ka sa balat ng mani, mauubos talaga ang pasensya mo. At ang unang reaksyon ng tao, nagtataas ang boses para madinig mo yung kanyang gustong sabihin. So diyan magsisimula ang misunderstanding. Hindi ko na pakakahabaan, kailangang i-prioritize natin. Tayo naman lahat may utang. Ako may utang sa Meralco dahil nagbayad ako kahapon. Ngayon may utang na ako sa Meralco. Pero pinaplano natin yan, no? Hindi pwedeng sabihin sa Meralco, eh wala pa akong pambayad eh. Babayaran kita, maghintay ka. Hindi pwede sa Meralco yun, puputulan ka. Yun ang realidad ng buhay natin. Ang akin lamang sa iyo, umutang ka ng bra para ipagamit sa iyong syota, no? Pwede naman sigurong gamitin yung mga lumang bra. Ano? Pwede naman gamitin, nakatago naman yon. At sa akin lang, i-prioritize natin ang pangangailangan, yung needs, ano? Kailangan ko ba ito o gusto ko lang?
No? Kailangan yung importante lang. As much as possible, huwag tayo mangutang. Kung kaya nating tiisin, tiisin natin, mag-ipon tayo hanggang sa mabili natin yung gusto natin. Maraming salamat, Mama Carla.